Sa mga pangenot na bareta, Umboy gadan kan mabutod sa salog sa Bula, Camarines Sur. Mga gamit sa paggibo nin shabu na nakumpiskar sa dating laboratorio sa Virac, Catanduanes, nirapak. Rank 10 Most Wanted Person sa Bicol, arestado. 500 milyones pesos sa subsidiya para sa rehabilitasyon kan ALECO, aprobado na. Asin, bisto ng mga nanggana sa Sarung Banggi Street Dance and Parade of Lights sa Santo Domingo, Albay.
Maray na hapon, Miyerkules, Mayo 29, taong 2024. Uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, umboy na inibakan sa iyang magurang sa sarong pistahan. Gadan kan mabutod sa salog, makalihis na tuminaulob ang piglulunada na baroto sa Bula, Camarines Sur. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Mayo ng buhay kan madukayan sa irarom kan mga water lily sa salog sakop kan Barangay Umbaw Pulpog, Bula, Camarines Sur. Ang sarong taon na aking lalaki makalihis na mahulog sa piglulunada na baroto sa nasambit na lugar. Alas 8 ning banggi kan nakaaging Domingo, Mayo 26. Sa impormasyon, pauli na kuta gikan sa pistahan sa kataid sa ng barangay ang biktima. Kaiba ang mga magurang kaini asin 10 anyos na tugang na lalaki. Alagad sa kusog kan bulos kan tubig sa salog, tuminaulob ang baroto kan pamilya, hasta sa anudon kan tubig ang mga ini. Nakasalbaran mag-agom asin 10 anyos na aki. Alagad dai na buminutwa pa an umboy na nadukayan mag-aalas 9 na nin aga kan Lunes, Mayo 27.
Siguro po na ano po kang duwa, baka kaya pa man po nindang ma-recover si Aki hasta na liman-limanan na po. So naabutan na pong pagkaaga, duman na po sinda nakaisip na maghagad po ning tabang sa barangay official. Saka lang po samo na i-report.
Napag-araman man na nasa impluwensya nin alak ang padre de pamilya na posible subuot na rason ngani dai kaini napadalagan nin tultol an baroto.
Patanid man lang po sa ano, sa publiko na pag mga arog po kaya na sitwasyon, si may mga okasyon po kita nga atendan, pirmi lang po kita magtada ning para sa sadiri ta. Lalong-lalo na po kung kaibahan ta po pirmi ang pamilya ta, agom, aki, ano po, para maiwasan ta po ang mga arog po kaining sitwasyon na dai ta po inaasahan.
Kasubagong aga, nailubong na ang biktima sa saindang lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Mga gamit sa paggibo nin iligal na droga na nakumpiskar sa dating Shabu Laboratory sa Virac, Catanduanes, pinuuna ng rapakon kan otoridad. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Pinuuna ng rapakon kang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol ang laboratory instrument, equipment, asin precursor chemical sa paggibo ng illegal na droga na nakumpiskar sa sarong dakulang shabu laboratorio sa Virac, Catanduanes. Ang mga nasambit na kagamitan, nirarapak mismo sa luwas kang nasambit na laboratorio sa Barangay Paltas Mall, Virac, Catanduanes, kasubong aga. Nangenot sa aktibidad, si PDEA Bicol Director Edgar Jubay, PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, asin si DOJ Assistant Secretary Eli Cruz. Sigun kay PDEA Bicol Director Jubay, 8 taon nang nakakaagi kang madiskubre asin sakyadawng kang otoridad ang haloy na pala na nag-ooperar na laboratorio sa nasambit na banwaan na pigkukonsiderar man bilang pinakadakulang shabu lab sa bilog na nasyon kung sain kaya subot kaning magprodusir ning 500 kilo ning shabu sa laog ning 5 aldaw.
Rito, lalo sa probinsya ng Catanduanes, sana ay patuloy tayong maging mapagmatyag at para hindi na maulit yung mga bagay na ito. At ito yung ikabubuti ng hindi lamang ng henerasyong to, kundi sa mga susunod pang henerasyon. So maraming salamat po sa inyong suporta sa ating anti-drug.
Dugang pa kang opisyal, magin ang mismong laboratorio ang nakatalaan man na rampagon, ngani dai na magamit pa. Parte ini sa pagsunod kang ahensya sa mga nakapalaman sa Republic Act 9165, asin kang Dangerous Drugs Board Regulation Number 1 Series of 2022. Ginibo ang pagrapak, susog sa kasuguan na pigpaluwas kang Makati Regional Trial Court Branch 63, asin kinakaipuan ng matapos kunya na Mayo 30. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Ikasampulo sa Most Wanted Person sa Bicol, arestado na sa manhunt operation sa Pampanga. Si May Arango sa bilog na detalye.
Karsel an bagsak kan saro sa wanted person sa Bicol, makalihis na maaresto kan otoridad sa sarong subdivision sa Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga, pasado alas 4:30 nin hapon kan nakaaging Domingo. Binisto ang akusado na si Randy Villar E. Flores, alias Bong, nasa tamang edad, driver na nakaistar na sa Purok 5, Barangay San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga, asin rank 10 most wanted person sa Bicol sa kasong murder. Sa impormasyon, Enero 19 taong 2014 kan mabadil kang akusado ang dati kaining kabarangay sa Barangay Canunday, Baleno, Masbate, na nauli sa pagkagadan kang biktima na nagugat subot sa iwal sa kwarta. Makalihis ang krimen, nagtago ang sospek alagad nadakop sa manhunt operation kang pinagsararong pwersa kang Baleno MPS, Masbate Police Provincial Unit, Pampanga 1st PMFC, Provincial Intelligence Team Pampanga asin Regional Intelligence Unit 3.
Malaking malaking accomplishment po ito Especially po na ito ay municipal rank 1, provincial rank 10. So malaking bagay po ito sa pamilya.
Naaresto man ang sospek sa kusog kan mandamiento de arresto na pigpaluwas ni Honorable Judge Albi Zulbito Alba, ang presiding judge kan Branch 48 Masbate City, na pigpaluwas kan Pebrero 26, 2024.
So pag wala pong community, walang participation ang community, yung trabaho po ng pulis, walang saysay po. So sa lahat po ng mga police operation, lalo po sa mga sinasabi naming Manhunt Charlie, katuwang po palagi namin ang sibilyan, ang komunidad.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Baleno MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Maya Rango.
1,000 na estudyante sa Albay natawan nin educational assistance kan DSWD asin Ako Bicol Party List sa irarom kan programang AICS. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Sa ibong kan paburubagong panahon kan nakaaging Lunes, tsinagaan kan ginatos na mga benepisyaryo ang pagpila sa payout kan Assistant to Individuals in Crisis Situations o AICS. Para kay Nanay Judel Angguring kan Lower Bonga, Bacacay, Albay, biyaya ini. Magradwar na kaya ang saro niyang aki sa senior high school, kaya ang makukuha niya sa payout, itatagama niya daa bilang budget kan mga aki niya para sa masunod na school year.
Dakulaon pong pasalamat sa Ako Bicol na kumbaga sa mga nagbilog kaining programang ini na ang dakulaon pong salamat sa indo ta sa arog ming mga kasaradayan, dakulaon po ining tabang samuya.
Para naman sa grade 12 student na si Michelle Banta kan Barangay Pigkubuhan, Bacacay, Albay, makakatabang nanggad an educational assistant na ini sa iya, urog pang dakol siyang pigagastusan sa pag-eskwela.
Salamat po sa Ako Bicol Party List sa scholarship po. Dakula pong tabang ini para samuya.
Ginibo ang payout sa San Pedro Community College sa nasambit na lugar, kung sain total na 600 na senior high school students ang naging benepisyaryo. Sigun kay Bacacay Mayor Edsel Beliaza, dakula ang pakinabang kan asistensyang ini urog na sa mga kwalipikado niyang residentes na talagang pursigido sa pag-aadal.
Ang ini scholarship na yung kiniyang Ako Bicol, dakulaon ning suporta tabang sa mga kasaradayan. Kaya ang hagad ko man sa sainda, mga constituent ng Bacacay, kung ano man ang kaipuhan na humagad ang Ako Bicol na tabang, dapat kaipuhan man ninda magtao man ki balos kung paano sinda naging natabangan.
Asigurasyon naman kan partido na padagos nindang ipaprioridad ang sektor kan edukasyon na liyabe para makahawas sa pagtios ang saindang mga kababayan.
Pakiuron mi lang po, Na ini pong 5,000 pesos gamiton ta na matabangan ang satuyang sadiri, ang satuya pong mga magurang na makapagtapos kamo kan saindong pagklase. Dai kamo magadit dahil ang Ako Bicol Party List yaon digdi po sa likod nindo. Ano man na po pangangaipuhan nindo, dadaguson ta tabi ning Educational Assistance Program.
Mientras tanto, kan parehong aldaw, nakaresibi man nin siring na pinansyal na asistensya ang 600 na senior high school students kan Tabaco National High School sa Tabaco City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
500 milyones pesos na subsidiya para sa rehabilitasyon kan ALECO, aprobado na. Asin bisto ng mga nanggana sa Sarung Banggi Street Dance and Parade of Lights sa Santo Domingo, Albay. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Call center agent na dating cashier sa sarong apartment sa Naga City, arestado sa kasong qualified theft. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Dai na nakapalagpas sa otoridad ang 46 anyos na babayi makalihis na arestaron sa pigkasar na operasyon kan otoridad sa Purok 5 Sapphire Street sa Barangay Calauag, Naga City kang nakaaging Domingo. Binisto ang suspect na si Michelle Osido, call center agent, may agom asin residente kang Purok 2 Vincent Street, parehong barangay. Basado sa impormasyon, nagtrabaho bilang cashier kang sarong apartment sa Naga City ang suspect. Alagad Marso 8, 2023, kang ireklamo ini kang saiyang dating amo. Makalihis na dai subot kaini pigrimit ang nasa Pesos na bayad kan mga tenant.
May mga warrant of arrest, ma'am. So, siyempre, malamang aware siya. Ngayon, since babae po ang hinuhuli kasi natin, tapos mababa lang naman yung bail, siguro hindi, peacefully naman pong sumama na lang sa tropa natin.
Naging posible ang operasyon sa kusog kang warrant of arrest kontra sa sospek para sa kasong qualified theft na pigpaluwas ni Honorable Margaret Armea, ang presiding judge kang MTC Branch 2, 5th Judicial Region, Naga City, na may rekomendadong piyansa na 12,000 pesos para sa temporaryo kaaning libertad. Sa presente, nasa kustodiya pa kang Naga City Police Station ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Ako Bicol Party List Representative asin Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co nag-alokar nin 500 milyones na subsidiya para sa rehabilitasyon kan ALECO. Ang bilog na detalye kaan ihahatod ni May Arango.
Perwisyo na para sa member consumer kang Albay Electric Cooperative o ALECO na si Ivy Serrano kang Barangay 27 Victory Village ang patay sinding supply ning kuryente kang ALECO. Istorya niya, sa kada aldaw haros 5 beses minabran out sa saindang lugar. Katunayan, naraot na daan sa indang refrigerator asin TV.
Nauuyam kami kang ALECO. Brownout, brownout. Makauyam. Tapos oras kan pagkaturog, ma-brownout.
Ang kabarangay ni Ivy na si Lola Shirley napapastidyo naman sa sunod-sunod na brownout na saindang naeeksperyensyahan, lalo na tuyong oras na kuta nin pagkaturog.
Kun rin katurog na saka ma-brownout, mainiton baga. Di ka mangaturog.
Ngani matawan na nin kasimbagan ang mga siring na agrangay. Nagalokar nin 500 million pesos na subsidiya ang gobyerno para sa rehabilitasyon kang ALECO, na inisyatibo ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, Chairman kan House Committee on Appropriations. Sigun kay Ako Bicol Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., pira sa mga obheto ni Kongresista Co, iyo an mamakaray ang power infrastructure kang kooperatiba, asin masyerto na mas pusog asin mas malalaoman na ang supply ning kuryente sa probinsya nin Albay. Kung sain bako sana solusyon sa brownout ang itataong bentahe da kaini, kundi mapakusog man sa ekonomiya kang probinsya.
Dakulaon na tabang because, as you know, power being the backbone of our economy, di kita makikiingganyar ki dakul na pagninegosyo sa satuyang rona, sa probinsya, sa syudad, kung padagos ang brownouts. And therefore, so economic productivity naapektaran. So, if we continue with this problem, talagang daing may malaog na darakulang negosyo.
Nai-download na sa National Electrification Administration o NEA ang 300 million pesos, mantang nakatala na ibaba an natatada na 200 million pesos na gagamiton sa rehabilitasyon kan mga linya nin kuryente, pagribay sa mga raot na reclosers asin pag-upgrade kan mga transformers.
Dugang pa kan opisyal, duwang bagong power substations man ang ikukonstruir ngani mapagayon ang grid capacity kang ALECO. Plano ining ibugtak sa mga pangenot na lugar sa probinsya ngani mabawasan na ang mga overload asin mamakaray man ang kabilogan kan transmission grid.
Bako lang saro, bako lang duwa, minimum siguro of 3 to 5 a day ang brownouts. And this is not acceptable considering na pinag-aapod sa tuyang syudad as livable city. Sain ka nakahiling na livable city, padagos ang brownouts asin maati ang tubig. So, we need to live up to the, kumbaga, so pinagbubuyagyag ta na dapat pag livable city, maray ang serbisyo, lalong-lalo na mga public utilities.
Nakalihis na semana kan maaprubaran ang nasambit na subsidiya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
15 barangay sa Santo Domingo, Albay nagpatiribayan sa street dance asin Parade of Lights sa Sarung Banggi Festival. Ang mga nanggana sa nasambit na kompetisyon, aramon sa istorya ni Danica Garcia.
Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako, huni ng sarong ganggang, yan bago katurugan, pagkukundi si mong boses, si mong palang, sarong banggi.
Todo hataw kasabay kan magagayon na musika ang mga Domingueñong kabale sa Street Dance and Parade of Lights Competition sa pagtatapos kan Sarung Banggi Festival kan nakaaging Lunes. Apwera sa indakan, nagpatiribayan man ang lambang grupo sa costumes, lights, props, asin musika. Alas 5 nin hapon, kan puunan ang parada na pinunan man sa Barangay San Roque sundo sa Boulevard kan Barangay Pandayan.
Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako huni ng sarong ganggang.
Sa laog nin haros 8 oras na pagpatiribayan kan 15 grupo hali sa 15 barangay. Binistong kampiyon ang Barangay San Andres.
Contestant number 7, Barangay San Andres.
Naiuli man ninda ang Best in Music asin Best in Lights. Hali naman sa Barangay Del Rosario ang Best in Festival Queen. Best in Street Dance ang Barangay San Juan. Best in Costume ang Barangay Santa Misericordia na pigbisto man bilang second runner-up asin binisto bilang first runner-up ang Barangay San Juan.
Ikinaugma man kan dating alkalde kan Banwaan na si Department of Tourism Bicol Director Herbie Aguas na buhay na buhay pa ang Sarung Banggi Festival na sa iyang pinunan.
Digdi po, di ka pahiling ta po so gabos na mga kagayunan kang kultura kan Santo Domingo, lalo na so pagsayaw, pagkanta, asin so pagkaburunyog kang mga taga Santo Domingo.
May tema ang selebrasyon na girumdomon, ugalion, padabaon. Proud na proud man ang ama kan banwaan na si Mayor Jun Aguas sa tibay asin pagkasararo na pigpahiling kan sa iyang mga namamanwaan.
Yes, this is part ng culture ng Banwa kan Santo Domingo, no? In Santo Domingo, we love music, dances. Siguro this is one way of na pinamana samuya ni Lolo Potenciano Gregorio is of course the love for music, the love for dances, the love to celebrate life, to compose, to sing and dance.
Mientras tanto, ini na ang ika-22 na taon na pigseselebrar ang Sarung Banggi Festival na obhetong padagos na girumdomon ang kantang Sarung Banggi na sinurat ni Potenciano Gregorio na tubo kan banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!